Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, para sa Abril 27, 2025. Sa araw na ito na punong katahimikan at kalmadong enerhiya, ikaw ay nasa isang napakagandang punto ng iyong paglalakbay, isang lugar kung saan nagtatagpo ang tahimik na pagmumuni-muni at ang pagkakamit ng panloob na balanse. Ang buwan ay parang isang tahimik na tagapayo, ginagabayan ka sa mas malalim na pagkakaunawa sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Ang iyong likas na kakayahan na lumikha ng balanse sa iyong paligid ay mas lalong pinahusay sa araw na ito. Habang ginagalugad mo ang enerhiya ng kasalukuyan, mapapansin mong tila mas madali para sa iyo ang magpatahimik ng magulong kaisipan, ayusin ang mga hindi pagkakaunawaan, at bumuo ng isang kapaligirang may pagkakaisa at kapanatagan. Ang mga simpleng sandali ng katahimikan ngayon ay may dalang malalalim na kahulugan, mga paanyaya upang kilalanin mo pa ang iyong sarili at ang mga pinahahalagahan mo sa buhay. Maaaring hindi mo agad mapansin, ngunit ang araw na ito ay punong mga pahiwatig na magdadala sa iyo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sariling pagkatao. Ang mga hindi inaasahang pangyayari ngayong araw ay tila mga bulong ng universo na humihikayat sa iyo na bumitiw sandali sa karaniwan at yakapin ang bago. Ang mga munting sorpresa na maaaring dumating, isang mabuting balita, isang makabuluhang pag-uusap, o isang biglaang paanyaya, ay maaaring magbigay ng bagong pananaw sa iyong buhay. Ang mga ganitong pagkakataon, gaano man kaliit, ay maaaring magbukas ng mga bagong pintuan sa iyong isipan at damdamin. Sa bawat pagyakap mo sa bago, lalo mong napapalawak ang iyong unawa, at mas napapalalim ang iyong koneksyon sa mga tao sa iyong paligid. Mahalaga na maging bukas ang puso mo ngayon, hindi upang tanggapin ang lahat ng dumarating ng walang pagsusuri, kundi upang makita ang kagandahan ng mga pagkakataong hindi inaasahan. Ang buhay ay tila isang tapiseryang hinabi ng mga sinulid ng karanasan, at bawat kulay, bawat linya, ay may hatid na aral at layunin. Ngayon, isang malakas na panawagan ang bumabalot sa iyo upang kilalanin at pahalagahan ang kabuuan ng iyong paglalakbay. Isa itong araw ng pagsasara ng isang yugto at paghahanda sa susunod, kaya't huwag mong sayangin ang pagkakataon na yakapin ang lahat ng natutunan mo, maging ito man ay mga aral ng sakit, tagumpay, kabiguan, o kaligayahan. Ang bawat hakbang na ginawa mo hanggang sa ngayon ay may saysay, at kahit ang mga pagliko na tila wala sa plano ay nagdala rin ng mahalagang aral na naging pundasyon ng iyong paglago. Tanungin mo ang iyong sarili ngayon, paano mo naalagaan ang iyong kaluluwa?
Sa anong paraan mo pinayabong ang iyong kabutihan, pasensya, at pagkaunawa? Ang ganitong uri ng pagmumuni ay hindi lamang isang pagtanaw sa nakaraan, isa rin itong pag-ani ng karunungan na gagamitin mo sa mga darating na araw. Ang katahimikan ng araw na ito ay isang paanyaya na ibalik mo ang iyong sarili sa sentro ng iyong pagkatao. Ang kalikasan ngayon ay tila may iniaalok na yakap ng paghilom at paghilom. Isang simpleng lakad sa ilalim ng mga punong mayayabong, o kahit ang simpleng pagtatanim o pagdidilig ng halaman sa tahanan ay may dalang pambihirang kapangyarihan. Ang mga ritmong likas, ang banayad na pag-ihip ng hangin, ang paggalaw ng mga dahon, ang tibok ng lupa sa ilalim ng iyong mga paa, ay nakakatulong upang muling ikabit ang iyong enerhiya sa mas mataas na antas ng balanse at pag-unawa. Habang ginagawa mo ang ganitong mga aktibidad, mapapansin mong dahan-dahang nawawala ang bigat ng kalooban, at napapalitan ito ng pakiramdam ng kapayapaan at pagkakaugnay sa mas malawak na layunin ng buhay. Sa mga ganitong sandali, mararamdaman mo na ikaw ay hindi nag-iisa, kundi bahagi ng isang mas malaking kabuuan, isang masalimuot ngunit magandang sistema kung saan ang lahat ay may kaugnayan. Habang patuloy na bumubukas ang araw at ikaw ay nakikipag-ugnayan sa mga tao at sitwasyon sa iyong paligid, napakahalaga ng pagiging tapat. Hindi lamang ito tungkol sa pagiging totoo sa sinasabi mo sa iba, kundi lalong higit sa pagiging totoo sa iyong sarili. Alamin kung anong mga damdamin ang tunay mong nararamdaman, at huwag mong itago ang mga ito para lang mapanatili ang panlabas na kapayapaan. Sa pagiging tapat, nagkakaroon ka ng mas malinaw na pananaw sa iyong direksyon, at napipigilan mong madala ng mga ilusyon o maling akala. Kung may mga bagay na tila malabo o hindi malinaw sa iyong paligid, ang katapatan at malinaw na komunikasyon ang magiging gabay mong ilawan upang mahanap ang katotohanan. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay berdeng oliba, isang kulay na sumisimbolo ng katahimikan, katatagan, at likas na kagandahan. Ang mga numero mong dapat isaisip ay 3, 11, at 25. Subukang gawin ang isang maswerteng gawain tulad ng paglilinis o pag-aayos ng iyong personal na espasyo. Ang pag-aayos ng iyong paligid ay nakakatulong hindi lamang sa pisikal na kaginhawahan, kundi maging sa emosyonal na balanse. Habang nililinis mo ang iyong paligid, nililinis mo rin ang loob mong naguguluhan. Ang araw na ito ay isang paanyaya upang magpahinga hindi lang sa katawan kundi sa isipan. Pahintulutan mo ang iyong sarili na huminga, magpahinga at magpakatotoo. Kung may mga bigat kang dala, hayaan mong unti-unting mawala ito habang binabalikan mo ang lahat ng mga biyayang natanggap mo. Sa pagtatapos ng araw, pasalamatan mo ang iyong sarili para sa lahat ng mga pinaglabanan mo, at yakapin mo ang iyong kahinaan at lakas ng pantay-pantay. Ikaw ay isang nilalang na puno ng kagandahan at tapang, at ang paglalakbay mo ay patuloy na umaangat.
Kaya't sa pagsapit ng gabi, hayaang dumaloy ang pasasalamat sa iyong puso. Manalangin ka kung nais mo, o manahimik na lang habang iniisip ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Sa pagyakap mo sa katahimikan at katapatan ngayong araw, makakamit mo ang isang malalim na uri ng kapayapaan na magsisilbing pundasyon ng iyong kinabukasan. Tandaan mo, kahit ano paman ang ihip ng hangin o alon ng damdamin, ikaw ay matatag, at nasa loob mo ang gabay na magdadala sa iyo sa tamang landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.